Aga, ay nakasalubong ko sa pinsan. Ay tama-tama, ako po yung magkakarga mamaya ng palay. Ay maya-maya pa naman po.
Yan, kampoy mag-harvest. Tama, akma, akma po at ano. Wala po kami sasakyan. Ay may na si Pinsan. Ano, nag-offer na sila ang aming sasakyan. No? Tara, Pinsan.
Oo.
Kampoy harvest ang lansones.
Oo.
Gamit din po yung isa namin sasakyan. Ay, ang daming gawa.
Gamit, ah, ah, oo. May habal-habal din po si Naka-Ason, si Naka-Best Friend.
Gahakot kuya.
Ay <laughs> gamit po nila, ay saktong, sakto ba naman utoy daan ko?
Oo nga, may tama-tama.
Ay pero ang ganda utoy ng sombrero mo.
Mapa. Sa, sa akin, ma mapapasaan ha.
Utoy ang ganda.
Abay, maganda lang ayo na po na eh. Amuyin mo!
<laughs> Ayan oh.
<laughs> Pagkabango. Mabango? Ano?
Oo nga, galing Amerika ay. Ayan, tito, tito at tita, naipusutan ni Utoy oh.
<laughs> Baka amoyin na. Oo. Yan, thank you po. Salamat po pala. Hindi, hindi.
Sa padala.
Tito Fidel at Tita, ano?
Pilipina.
Pilipina.
Oo.
Oo, tara. Naay po.
Ang ganda ano Utoy?
Quality ay. Bagay na kaya. O mga isang linggo pa, <laughs> babagay na.
Oo, ganda. Pa isang hilamos pa Utoy.
<laughs> Ay, may kawad din ni Kensan, no?
<laughs> Oo, sige.
Di nila po tayo harvest. Yuyo ko ka.
Oo.
Kapag kakapala.
Ay, ibig sabihin Utoy, sino mga ngadyo?
Naya, meron pro professional ano din eh.
Ah, may harvester ka.
Oo, pro. Ah, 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 bunga. Ah, ato mo. <laughs> Naya na po.
Parang Christmas tree.
Apakadami.
Tayo ko lang sa daan rin.
Yan, Kensan, no?
Sinabumboy naman ay sa kabila. Apakadaming bunga.
Ito nag-harvest. Abay, kaya sabi ko, papasanin, hindi namin kaya pasanin.
Ay, hindi kaya, are.
Kaya nga po ay mahigit naka...
Baka kayo maabala, kaisan.
Oo nga.
Ah, pagkakapal ng bunga.
Ay, hindi are kaya ng pasan ninyo. Kaya pero bangingi.
Ah, ah. Oo.
So, ang dami ano.
Oo. Ang sina kuya, tsaka si Utoy.
Sanga-sanga.
Ay, saan natagasan na rin.
Hibanga.
Tagahibang.
Barangay Hibanga, nasa kala marami lasunis ay.
Naroon sa kanila, dahil na talasulis dun.
Ay, talaga ikaw, Utoy, eh, ilang taon ka na, Utoy?
twenty-one.
Ah.
Ay, di pa.
Bata-bata daw lang konti sa kanya nanay.
Di, di, di pa, di pa ng Lunes.
<laughs>
Ang dami.
Oo, lalaglag kawayan.
Utoy, may, pa may paakit ako sa iyo, Utoy.
Meron po ba? Oo.
Bahay. <laughs> Hindi, biro laang. Pero ingat ka, Utoy, ha, mayangos.
Ano, pagkadami na rin.
O aray, oh, dali ko ulit. Ikaw ba kainsan?
Apagkakadaming bunga.
Uy, pagkadami na rin laglag.
Babakbak din tayo.
Oh, dasik na dasik.
Oh, mamulot oh.
Yan, dami laglag, sayang.
Pakadami.
Tamo.
Walden, pasuyo ko na rin.
Kami naman, Utoy, ko naman, ako naman tulungan po. Ay, pa, Utoy, magkano bayad sa iyo? Ipam, pamuti mo ako doon sa unahan ng bahay.
Per, per kilo ata.
Magkano per kilo?
Hindi pa sure kung magkano. Oh, Walden, pasuyo na rin. Ikaw ba kainsan?
Utoy, ako'y ipamuti mo, Utoy.
Paprakasin ko rin. Ako assistant.
Kailan po ba?
Schedule lang.
Pero ka bang numero?
Oo.
Ay, sige, kukuhanin ko.
Schedule. Ah, pagkakapalambo mo.
Ano po, si Kainsan, no?
Oh, ating ko, ay, ano, Utoy?
<laughs> Baka mala.
Pero dati bali wala sa akin.
<laughs>
Ano kaya, Utoy?
Ah, di.
Kaya ko.
Oo.
Di, oo. Iyon na naman, itaob.
Ah, first time.
Itaob mo na naman.
Paano kaya? Ganun eh.
Oo, para...
Oo.
Itutulak mo ako sa pigi, Utoy.
Oo, wala.
Oo, dali pagkalakad naman ng puno ah. Kaya tayo na yan ano.
Kayang-kaya naman.
Assistant, helper po kami ay.
Oh, alam niyo. Sus Mariosep.
Baka may cellphone ka konti sa ano, mawawasa ka screen yan.
Oo. Huwag mo nang dalhin.
Babae, babae.
Ah, pagkadami.
Ah, nain na po si Utoy. Utoy, ba't para ka naman nagbabayulit ng ano ba yan?
Dari talaga ang
<laughs> Over.
Ay, rambutan yan, utoy.
<laughs> Rambutan.
Overripe.
<laughs> Over ano?
Ako pero yanong hina sa ano, utoy.
overripe.
Over.
Eh, da- dadalawang kumapit siya sa lubid.
Utulak mo ako, utoy. Hindi ko rin kaya, utoy.
Oh, ha.
Tulak, tulak.
Dali oh. Diri, diri sa kamay ko. Oh. <laughs> Ah, ah.
Ay, ay, sarap
Ay, hindi ko na, ako
Ah,
po.
hindi nakakaya, utoy dati. Ay.
eh, kaya-kaya ba yan?
Kaya.
Yung ang ating dinadali ng una ay.
Aba.
<laughs> Amos Kensan. Ano, ano?
Wala.
<laughs> Wala po hondad.
Oh, parang binabalaas ni kayo sa puno.
Oh. <laughs> Parang binabalasan. Kapit, kapit.
Pagkahirap, utoy.
Ha?
Wala, kapit.
Ah, pag si Kaisa pala mabubuti pag malitlit, <laughs> hindi ari. Hoy.
Pwede rin.
H- hindi ari, ay malalapak.
Aba, utoy.
<laughs> Yung pala yari din ay.
Pagkahirap.
Hindi na ako kayo tumayo.
<laughs> Ano, kaya ba sumakat?
Mamaya, hindi pa makasakat ay.
Hoy. Ay, hindi na makausap si Kaisan. Abay, utoy. Bigit tubig.
Aba,
<laughs> Wala si Kaisan.
Ay, yari oh. Oh.
Hoy.
aba, pagkahirap, utoy.
<laughs> Hindi makausap si Kaisan ay.
Yari pa rin.
<laughs>
Oh. Ah, yan oh.
Oh. Abot mo kwanto na eh.
Nga ngayon ako umakyat, utoy. Pa, kuya, kami sa ano, parang bulo ay.
Inuupoy ang puno.
Labas ang ano, hina ko, hina.
Labas ang atang niya.
Babae talagang ma mahirap din nga naman magkatay.
Abot, abot, abot.
Ikaw ba kuya, kaya't?
Ay, ako yako.
Tagakuha. Kaisan pasuyo.
Ah, ang dami.
Aka na utoy.
Labas ang ay puta ang buhay ko.
Si Ethan po ang mga mga ngadyo.
Hindi ni Anthony, mas maganda ang ano.
At tamo naman ang bunga utoy, dasik.
Magkakapal ano.
Ah, ah, kaya kailangan po rin kinakabes pre na aray.
Dami. Ari po ay ano, organic.
Utoy ko. Ito ano?
Organic po ito. Ito po hindi namin naabunuhan.
Oo nga.
Natural ano na po ito. Yung ano nung puno. Siguro nasa tamang panahon din.
Si Utoy ang pamumutihin ko sa unahan ng bahay. Utoy, pagkadaming bunga ko, Eldwin.
Pwede yan na, arkilahin natin.
Hoy.
Ito nga ah.
Kukuhanin ko na yung number. Sa sumama ka rin pala, Utoy.
Aba, bawal ang number si Utoy.
Meron daw.
Kukuha na ba?
Oh.
Aba, hindi natin makontak. <laughs> Dinala na ni Kainsan number. <laughs> Dapat, dapat tawa si...
Pagkakapal, aba. Hanggang sa dulo, dulo. Utoy, dito ka. Mm.
Oo, oh, hina, hina ko. Hina, Kainsan.
Mm, dito ka, Utoy. Ako din sa pwesto mo.
Ikaw, ikaw na, dali na, oh.
Ayos ako din eh.
<laughs> Mga ina.
Ako'y mangangain lang.
Oo, ayos yan. Hindi, mas may thrill naman kwento ni pagka ano, ah.
Ari ba Utoy laglag na tamo? Yung nalaglag na matagal sa puno, tamo.
Siya nga.
Hmm.
Matamis ano.
Maabo-abo, ano.
Magi ba't walang Duterte ano?
Wala, kuya.
Ah, kung mayroon na ang hirap pamumutik.
Daig ng langgam na itim.
Hmm.
Pagkakapal. Eh, sana po na may papasanin namin. Kami tatlo. Ay, akma-akma nga po. At buti kay napadaan na, ano.
Mm, oh, pisa dito ka.
Hmm, dali.
Dito ka kay Utoy.
Yan, ang kapal ay. Uti mo, ang lalaki, oh. Tagalog po, ari.
Purong Tagalog ano.
Tagalog, oh. Hmm. May Bisaya bang lansones?
Meron pag tumubo doon. <laughs> Yan, hello po sa mga Bisaya.
<laughs> Ay, ay siya nga, ano. Ay, Tagalog, ano.
Kumusta kayo diha? Oo.
Kaya ako nagtatanong din, ay.
Di ba ka meron din? Ano kaya?
O, tayo, dito ka.
Yan, unang timba na po ari.
Bali, ari po yung bunga ating pong aanuhin yan. Lahat ng sanga po. Ating lilibutin.
Bay, lahat, lahat ba siyang ano?
Oo.
Pagkakadam. Ari kuya eh, kahit ari, utoy.
Kaya ako din muna ha. Aking aakyatin na rin pataas.
Ari kahit eh, dalawang ano ari. Hindi ari kaya ng isang ano, isang bakit, hindi ari kaya.
Timba. Isang bucket. <laughs> Ay, makikita natin. Kahit po kami walang timbangan na ano kaya, bahala na.
Ay pagkadami na rin, ipuno na oh.
Puno na ano.
Tamo.
Sampu ang kilo daw yan. Isang ano.
Oo, eh eh.
Oy. Ay, ako.
Pagkalalaki oh.
Ay, yung mga laglag, hindi ko masisi.
Ito po naman.
Mamaya kuya.
Ito'y lahat po naman mabibiyayaan ito. Gawa ho ng bagkus dumami po ang bunga, ay ito po ay namura sa merkado. Oho, yan. Ay di parang share the blessing din. Ano, parang lahat ay makikinabang ah.
Oo, utoy.
Mura, makakabili yung iba. Oh.
Yun, ihuhuho na po.
Pagkakapal ba? Oh.
Yan kuya. Huwag po kayong sa mga bata pong nanonood. Yan.
Oh, wag pakyat-akyat.
Payo po namin ni Kabis Friend, na kanina ko Aldwin at saka ni na Utoy.
Aray.
Huwag niyo pong gagayahin. Huwag kayong basta-basta aakyat.
Oo, at uh,
At ako dati Utoy may kaklase na laglag sa liputi.
oo.
Ay namatay.
Oo.
Kami ay grade six.
Sumalangit nawa, nakakaawa din ano.
Ay ano, nabali ang likod.
Hindi nakakaawa din ay magulang yung maiiwan. Aba, talagang ang mawala ng ano ay.
Ay oo. Nabali po liputi, edyo ng adyo. Ayan, sumalangit nawa po.
Kaya huwag niyo yung gagayat. Tama sa kuya Aldwin, hindi na akyat.
Oo.
<laughs>
Huwag niyong gagayahin.
Hindi marunong
Ako po'y umakit lang at tumisting lang po.
Kaya may hagdan.
Pagkakapal oh. Lalaki oh. Ito yung native. Ilang variety baga kainsan ng ano?
Ah, marami.
Duko, lungkong, native.
Ang alam ko lang ay tatlo.
Tatlo.
Native at saka lungkong at saka...
Pagkakapal aba.
Aba, pag ako nakalimang piraso na po, busog na, ayos na po yun.
Ang lalaki pati ano.
Oo.
Dini kainsan. Kada laglag ay si si kinakain ko, ako busog na busog na.
Siya nga.
Kaya ang dami pa simutin.
Yung malalaglag lang na pa isa-isa, ano kuya?
Oo, sayang ay.
Nakakatuwa po ay. Ito po ay kung gusto po ninyo at kumbaga nakabili kayo sa merkado ng bunga po. Tapos may nakita kayong buto, pwede nyo pong pasibulin. Oh. Siya yung magiging seedling sa inyo kung wala po kayong puno sa lugar po ninyo. Basta alagaan nyo lang ho siya sa kung nagku kahit ano para pong alagang halaman din, pag kulang siya sa tubig, diligan. Oh. Pero mas gusto po niya ay yung nasa open space na hindi nakakanlungan. Mas marami po siyang naibunga. At ito po ay minsan ay dito po sa amin, pag siguro napaganda rin ang panahon, na bumubunga rin minsan ng sala, ano, yung may nauna, may nahuhuli.
Mm.
Yun po ang ano ng lansones.
Para mangustin ano.
Mm.
Sa mga na mangustin.
Yan, nakakatuwa po.
Yari na,
Busog na busog na ako, utoy.
Iha-harvest na po namin.
Ito pa naman, ito pa naman ay pag ano ay ano.
Ay, pala gayon.
Pag ano ito kuya? Pag ito hindi pa hindi ka ba nabubusog, kain-kain kanto.
Ihi, ihi naman.
Mm-hmm.
Ihi.
Ihi.
Madali naman ang gamot niya pag ikaw ay na yung
Pagkaswerte na makakabili na rin.
Ah, ah.
Organic.
madali naman ang gamot diyan ah. Pag ikaw ay yung busog na busog at tubig ka,
Kakain po. Na mga kabest friend. Kain saan?
Kakain po, oh.
babasag ka, bababad ka sa tubig.
Kain sa kakain po. Ang sarap pa.
Mm.
Ano?
Mm.
Yung sinasabing grasya. Ano?
Ah, ah.
Hindi des
Ibalibag mo na lang yung buto kahit saan at tayo pagtubo na rin ay.
Oo.
hindi disgrasya.
Babalik tayo ng ilan? ten years.
Kaya utoy nalawak ang kaya ang mga ibon, yung mga kumakain nito kabag.
Hmm? Hmm.
Hindi pwedeng patayin kuya ah.
Hmm.
Dahil sila nagpapalawak ng mga sa kagubatan ng mga buto, ah, sila nag ano.
Ay paano yung nakabag na dumaan? Tapos ay yung tinatapon.
Wala ako, meron.
<laughs>
Ano lamang.
Yung gabi ako ay.
Hmm.
Yan din.
Kwento ni Mamang Antoy eh.
Yari na na sa likod.
Ang sabi?
Nasa likod.
Singko balat, singko laman, singko rin ang natalipan. Tingnan mo, gi.
Ay, ba't yung Natalie pa ko four?
Ay, tingnan mo, gi.
Ah, singko balat, singko laman.
Singko rin ang natalipan. Tingnan mo, gi. Pakita mo nga kainsan.
Ah, ibig sabihin lima ang laman.
Oo, lahat.
One, two, three. Tatlo oh.
Oo. Awa, masusulsog natin si Mamang Antoy bagay nagsubra.
O siya nga ano.
<laughs> Ano?
Lima nga siya nga ano. Ngayon ko lang nalaman.
Yan, tingnan po niyo mga kainsan.
Kahit maliit.
Siya nga ano.
Oo, kahit maliit, kahit malaki.
Hmm?
Singko laman, singko balat, singko rin ang matalipan.
Siya nga ano. Isa pa oh, mga kainsan. Lima lang nga ang laman oh. Isa-isahin ko. Isa.
Magtika ng one hundred piraso kainsan. <laughs> Isang kagat. <laughs>
Dalawa.
Maliit.
Oh.
Tatlo.
Pero merong apat, yung tagilid.
Ipakita ay, hindi ko Anton, eh, kahit, ah, Kwaldwin.
Apat. Siya nga ano.
Mm-mm. Kahit magpagkatabi-tabi nga. Kahit pagka...
Wari kalahating timba na nakain ko.
<laughs>
Ay, yung mangustan.
Ayun ang hindi ko alam ang kwento.
Al alam mo kung ilan ang buto, kabis friend.
Hindi kuya.
Ha?
Hindi.
Tingnan mo yung sa puwit kung ilan yung gihay na parang bulaklak.
Ay, baka.
Ayun din.
Yun din. Yung, di ba yung puwit na parang bulaklak?
Ay ayos na utoy, singkag na.
Bilangin mo.
Lima nga oh.
Kung ilan yung gano'n, yun din yung buto. Yun.
Ayan.
Oh.
Ah, mga kaisan, bababa na po.
Ah, bababa na si
O, baka na kainsan.
Oo, utoy, bababa na ako.
Kainsan, oh.
O, maninimot ka na lang.
Oo.
Yan, hala.
Yan, pababa na po si Kainsan. Eh. Dami pa dyan, kwanto na yun.
Maam, yun lang. Yun lamang pagbaba.
Ha? <laughs> Oh, nakakayat daw yung pagbaba naman ng lipon.
Dahan-dahan.
Ba.
Oh, eh, yumapos ka lang eh, madali na pagbaba.
Ah, parang binalakas yan. <laughs>
Ya, yung, yung bearing.
Bye.
Baka
Baka madali yung ating biring ay.
<laughs> bayain na, okay lang
Baka
Madadala mo sa machine shop.
ako.
makagalit si Missus Ba.
Oh, <laughs> kwanto na eh.
Ah.
May machine shop naman na yan.
Alam.
Oh, para para ah, nagpo-pole dance ah.
Ah, ah. Utoy.
<laughs> Pagkadumi.
Wala, wala dyan napalaban eh, utoy.
Ha?
Mapupunit ang aking bundilyo ay.
Napadali na pala.
Ay, ang dumi pati. Ay, hindi, may madalang.
Ha?
Matatahi ano.
Ang pagkakadami naman utoy na putas oh.
Mag
Yan.
Pailan na yan, ano? Pa-apat na utitimba.
apat.
Ah, ay wari ko yun ay tatlong bakit utoy.
Palima, ay papasanin sana namin.
Ah, ah. Ay, ah.
<laughs> Maabala si Kainsan na.
Tatlong bakit rin kuya.
Ah, Aray, tunay.
Pagkakapal.
Yan, dami palaglag.
Tunay na tunay, mahal
Ah, ako'y umay na.
Ah, ay busog na kuya.
kita.
Naingay, oh. Ay, kami masisimutin at maigi, maihara din sa tabindaan.
Kakapal po. Ay, sa timba na rin. Ano ito?
Ah, ah.
Ano?
Oo.
At nang makatikim naman yung gustong tumikim.
Aray pala.
Panghara sa daan.
Ang sapat na.
Hmm. May habol na lang kamay.
Oo.
Tamis naman ay ano. Ba, ito mo yung lasos, nalapit sa akin ay, tamo. Ba, ay, nakakapinta ka rin, oh. Ah, tamo naman, oh. Kainsan.
Ba, oh my.
Ay, talagang ari. Ay, alapaw na, oh. Paano pa? Oh.
Utoy, ari ba ihahatid utoy?
Kahit mamaya na.
Oh.
Ay, may lalagyan pa kayong isa utoy.
Arin, timba na lang.
Waldrin, papadala kay Waldrin yung malaking bakid. Lagay na lang laying, naro sa tapahan.
Huwag na.
Ay, kakaulin natin utoy. Ah, mga kaisang kakaon laang po kami ni kuya.
Kakaon ka na ako, Anton eh.
Oo.
Ay la.
Antay mo kami diyan. Ay, kahit dalawang bakit na kuya ang dalhin mo.
Yung malaki, kargahan ng baboy.
Yan.
Ari ay, kuwan, oh.
Padalwa kuya ang bakid.
Ari ay, ayos na, ari. Kahit pa paano, ano.
Hmm.
Hmm.
Baka kasya na naman ari. Ano utoy kaya best friend?
Kahit na baka.
Yan. Hmm, kuya.
Alam mo, pag, pag ilalagay natin sa sako, ay pangit. Pag sa sako, nalalamig.
Oo. Nal nalalamig. Ano utoy, bumaba ka na?
Yari na.
Pare, para na, naulan ng lansones.
Yari ay punit ay. Wasak.
Na, naulan ng lansones ay.
Ay, yari nga.
Ay.
Butas.
<laughs> Lalabas ang buto ng rambutan dyan, utoy.
Ano?
Ha?
Naulan ng lansones ay.
Oo.
Oo, yan, si Utoy.
Quality ay. Eh. Ay, ang dami pa ako.
Kadami pa ano.
Yaitan.
Si Utoy may sa unggoy din ay.
Magaling kumapit ano.
Talaga ba itong
Ikaw, Utoy, simula bata ba ay nangangakit? Ah, kaya pala ay.
talaga
Sanay.
Pagkadami ano?
Ah, quality.
ah,
Kaya saan yan?
Goldwyn.
ito naman, oh.
Kaya saan? Magdala ka na. May plastic ka ba?
Ala, pumili ka.
Ay, dali.
Ay, ayos na yung akin. Busog.
Ha?
Sa mga bata lang. Ay, ayos, ayos na isang buwig.
Oo. Magdala.
Ayos na yan.
Aba, di
Ay, di ilan ba ang bata mo?
Ayos na yan, Utoy.
Yung ba sa original?
Ay, lahat ay original, Utoy.
<laughs> Lahat original.
meron ba lokal?
Oy, daro si si Kainsan na yun. Nagulat pa tayo. Lahat na original ay.
<laughs> Original lahat, Utoy.
Para sasabihin may local ay.
Oo.
Para, para yung
<laughs> Oo.
Yung ibang mga lokal nasa niyugan.
para yung tinda, ah.
Wala ko Kainsan.
Uh,
Ilan ba yung local no sa ano?
O, ari, oh.
<laughs> Joke lang po yun.
na, nasa niyugan ng mga lokal utol, nagsampit.
Bata madali ano. Oo. <laughs> Baka nasa lubong ang kaldero kawali ano.
<laughs> Ah, ayan po, usong na. Ayan, kinakabis spring.
Ay, kung hindi ikaw, kung hindi, kung hindi
Saktong-sakto yung daan ko, ayan oh.
Oo nga, kung hindi ikaw sa sasakyan mo ay.
ikaw kung ayusan ay. Ay, kami mamaya pa, eh, maghihintay pa nung habal ay.
Siya nga.
Yan.
Eh, didiretso natin ito sa bayan, utoy.
Salamat po kay Kainsan.
Goldwyn.
Hindi na mapapalaki.
Ay, dini na. Mamaya na si, si Kuya na. Ayos na.
Yan na po, kay Kainsan.
Ay.
Oh.
Kaya yan.
Ayos na.
Huh. Ay.
Paano, Kaisan? Salamat sa abala ha.
Oo, salamat din. Hindi, kaya ko to eh.
Kakain pa tayo.
Kaya, kaya yan kuya.
Tayo lang.
Nakakarga nga rin ng ano eh.
Ako hindi ikaw ay ikaw. Kuan. Ako eh.
Tao to eh.
Ay, kainsan.
Meron pang kasamahan din yata kayo ano to eh.
Ay, wala na. Wala na.
Hindi, ano na, ubusin na.
Yan po.
Ah, yung kasamahan meron.
Pitas.
Yan po ang advantage ng
Anim na timba. Ah, dalawa.
nasa tabing kalye po yung ano, yung
Apat na timba. Apat.
Ah.
puno po ba natin o yung ating kalakal na i-harvest, gawa ho ng mabilis i-transport sa farm to market road.
Pero pala dapat inuuna nga pala ito eh, mga ganun ano.
Nasa tabi.
Farm to market road, ano?
Oh, dahil dito ang ano eh. Ang mga oo.
Sentro ng kalakal.
Dari kayo isang kumailagay.
Tao to eh. Ako'y pauwi na.
Oo, oh, hala.
Yan, nihatid na po.
Salamat, Kainsan.
Oh, salamat din.
Ay, talagang.
Utoy, palis na ha. Ah, may pabaon pa.
Sige, Kainsan.
Salamat ah.
Salamat, Anthony.
Oh, salamat din.
Oo, wala. Ingat.
Mga misa na laang.
Oo, pag uh, nagpangabot ulit tayo.
Oo, kami na may mag-aani din eh.
Oo, wala.
Salamat Utoy ah.
Oo, salamat.
Tako Aldoin. Utoy, ano yan? Kape. Hindi ano. Ta, thank you. Ah, mag-aani naman kami din eh, mga kaisan. Tabing bahay. Yan, marami marami salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Kaisan, papaakit po sa bata oh. Sobrang taas po.